So what's up mga hunter? So yun, magandang umaga sa inyo lahat. So magpapandaw naman kami ng mga trap na itinaang kahapon. Yun, sana makahuli kami. At kasama ko ulit si Kanter Albert.
Yun.
Yun. So nandito yung mga trap namin. Part na yan. Hanggang dun sa dulo, papunta dun. Yun, sana makahuli kami. So abang na lang mga hunter.
So yun mga kanter, unang trap. Dito natin papandawin.
Parang wasak. Ay, bukas na.
Ano?
Meron isa.
Meron.
Good size.
Ayun o. Good size na mga kanter. Unang pandaw.
Unang pandaw.
Yun. Thank you Lord.
Hindi singaw. Yun.
So yun, lipat na tayo mga kanter. Papunta tayo dun sa kabila. So yun mga kanter, dito na tayo sa susunod na trap.
Dito, nasa ilalim mga hunter.
Doon, sa gilid ng batuhan.
Nasa sulok.
Sana may laman mga kanter.
Wala.
Wala.
Walang laman.
Walang laman mga kanter. Ayun o.
Yun.
Wala nga.
Hindi nagalaw yung pain. Tara.
Lipat na tayo mga kanter. Doon pa sa dulo. Kanter, dito na tayo sa susunod na trap.
Yun o, meron mga hunter.
Oo nga, meron. Kitang-kita na.
Yun o. Tangkitang.
Iyon.
Kalubog. Yun.
Yun.
Tanganin.
Dali.
Yun o.
Yun. Nadali.
Goods na goods.
Yun, pangalawang alimango ngayong araw mga kanter. Sana madagdagan pa.
Sana. Marami pa tayo.
Oo.
Yun.
Yun, lipat na tayo sa susunod na trap.
Yun na meron.
Ano kaya? Wala.
Meron wala. Kaligmata.
Ligmata mga kanter.
Meron. Good size.
Meron? Oo, meron pala eh. Ano?
Good size na mga kanter.
Good size na.
Pwedeng pwede na.
Ayun.
Ayos, nakadagdag. <laughs>
Thank you Lord. Ayun, lipat na tayo mga kanter. Sa unahan lang yung mga trap natin.
Tulog pa pala.
Ay, sa kabila pa pala yung trap.
Yan.
Ano?
Parang up na.
Kapatong na sa kahoy? Sa ugat?
Naganak mo.
Wala mga kanter. Pero wasak yung pain natin. Yun.
Yun.
Oo nga oh, wasak na wasak. Ayan, lipat na tayo mga kanter. Wala yung trap na pinandaw natin dito.
Yung pinakanan, oh.
So yun mga kanter, dito na tayo sa susunod na trap.
Yung mga pinagkainan mga kanter, oh. Yan, oh.
Oo. Yun oh. Mga bago pa.
Yun.
Sana meron.
Sana meron. May butas daw to.
May butas dyan.
Uy, meron. Medium.
Yun, meron. Medium na mga kanter.
Malaki-laki.
Dali.
Tsamba.
Ayun oh. Medium.
Tsamba tayo ng medium. Malaki na.
Yun.
Yun.
Idagdag na naman tayo mga kanter.
Dag.
Ayun, lipat na tayo.
Medium size.
Ayun. Ayun mga kanter, dito na tayo sa susunod na trap.
Wasak yung pain.
Wasak.
Meron.
Uy, uy, nadali.
Dalawa.
Dalawa mga kanter oh.
<laughs> Big size.
Big na. Nasa ibabaw yung isa oh.
<laughs> Ay pala. Nasa ibabaw yung isa.
Oh.
Ay, big size pala oh.
Yun.
Ih.
Siguro yun ang ano, bakas niya.
Mamaw. <laughs> Nandiyan kasi yung bakas mga kanter.
Nandun oh.
You know. Mamaw na limango mga kanter oh.
Ah, dali.
Big size.
Yung isa oh.
Tapos ito, langanin.
Yun. Thank you Lord.
Yun. Nadali. Wala kang palag-palag ah.
Thank you Lord. Nandun pa yung isang trap natin. Ay, dalawa.
Dalawa nandyan.
Meron pa dyan pala.
Saunan lang.
Ayun, punta na natin mga kanter.
Gagabat. Yun, makanter.
Dito na tayo sa susunod na trap mga kanter.
Yun oh, wasak yung pain oh.
Yun.
Parang may laman. Lumalabo.
Yun.
May butas kasi dyan oh, ilalim. Parang meron. Yun, medium.
Uy, medium nga.
<laughs> Medium makanter oh.
Nadali. Wasak na wasak oh. Ang puso ni Max Max.
Yun. <laughs> Medium size.
Yun.
Rare. <laughs>
Thank you Lord. Nadagdagan naman ang alimango natin.
Dagdag na naman. Pagbugas-bugas.
Ayun. Nandun pa yung trap natin sa unahan.
Kabilang spot naman.
So punta na natin kabilang spot. Ayun mga kanter, dito na tayo sa susunod na trap.
Kabilang spot nito makanter.
Oo. Sana meron.
Oo, di sana.
Idagdag sana na.
Parang malinis yung trap. Parang malinis.
Yun, meron.
Yun, dalawa.
Dalawa mga kanter.
Good size.
Dali na naman.
Tapos medium.
Yun oh.
<laughs>
Dali.
Tamba. Good size tapos medium.
Nadali na.
You know.
Yun.
Okay.
Thank you Lord. So yung trap natin na iba, nandun pa sa unahan.
Sabihin mo, malubat na.
Yun mga kanter. Dito na yung sunod na trap.
Kaligmata. Oh, may loob.
Ano?
Parang wala.
Meron yan.
Wala.
Oh.
Maliit.
Maliit masyado. Parang bungkang.
Ano? Wala natin ito mga kanter. Yun, nandiyan sa medyo.
Ayan pa rito.
Ito, wala natin to. Yun.
Ayun.
Huli natin itong kaligmata bungkang.
Oo. Yun, lipat na tayo.
Pang-ulam.
Na trap mga kanter.
Dito na.
Ha?
Kaligmata nasa ibabaw. Parang wala.
Wala. Wala.
Wala nga.
Kaligmata mga kanter.
Yun o. Kaligmata lang.
Yun, lipat na tayo mga kanter.
Bila naman.
Doon. Na trap mga kanter. Dito natin papandawin.
Malinis yung trap, kanter.
Malinis.
Oo.
Sana meron. Yun, malaki.
Malaki.
Nadali.
<laughs> Malaki na naman oh.
Yun, thank you Lord.
Mamaw na naman.
Yun.
Big size na naman mga kanter. Ay dalawa. Maliit yung isa oh.
Walang sipit.
Ayun si Ipit. Pakawala natin tong isa.
Pakawalan natin.
Yun. Ayos, swerte tayo ngayong araw mga kanter.
Sana madagdagan pa mga kanter.
Ano nga. Wala natin itong maliit.
Yun. Dali.
Ito na.
Yun. Ayun. Punta na tayo sa susunod na trap mga kanter.
Diyan babasa na tayo.
Diyan. Trap mga kanter. Dito na tayo.
Dito na. Palubat na yung GoPro. <laughs>
15% na lang mga kanter.
Umabot pa. Yun, meron.
Yun, meron mga kanter oh.
Good size na naman.
Yun.
No, isa lang sipit. You know. Good size. Uy, uy, uy.
Ayun.
No, tara.
Punta na tayo dun sa susunod na trap.
Tikabangan ko.
Huli ni Jewel Suino, ayun oh. May idol. <clears throat> Laki. Giant.
Ano ba?
Nagilagan nga nagko.
Ni.
Oh,
Una
Ano ba
sipit.
ni John.
an?
May problema ko na ano. Ako nakadali ka an.
Pero, may kong tig-abangan nandyan.
Pumasira ko dyan.
Laki.
Haloy ko na nahilingan.
Tagal na pala itong inaabangan eh.
Eh, ilay nanit an. Paano ko?
Uno City gid an.
<laughs> Nanit pa man an.
Jigdi ang kay niya, pero may nagbukay.
Sipit.
Haloy ko tig-abangan an. Pero may ko na inot ni Ade, tiglagan ko digdi bubo ko.
Ito yung sunod trap mga kanter. Si ano, Idol Joel. Si Ino nandun.
Nadali.
Ang pagkalaking ano, lima ang huli niya.
Alimango.
Nasa 2 kiluhin yon. Yung sunod trap.
Sana makachamba rin tayong <laughs> ganon. Kalaki.
Sana makachamba. Yun!
Yun. Medium na naman. Dali mga kanter.
<laughs> Mama oh. <laughs>
Woo. Thank you Lord.
Mama oh. Dinaanan niya rin to. <laughs>
Ayos.
Wasak-wasak oh.
Wasak na yung pain mga kanter oh.
Ay, mamaw na mamaw.
Laki oh. So yun, lipat na tayo mga kanter. Baka malubat yung GoPro natin.
Puro mamaw. May isa pa dyan.
Mga kanter, sunod na trap.
Ito yung sunod.
So bali, dalawa na lang na trap ang natitira. Isa ito at meron pa doon sa unahan.
Yung isa na lang doon. Unahan.
Doon. Sana makadagdag pa tayo mga kanter.
Kadagdag pa sana. Yan, mayroon talaga.
Yun, meron.
Good size.
Good size na mga kanter oh.
Yo. Goods na goods.
Yun.
Dagdag. Yun, may butas. Ayusin natin ito mamaya. No, good size mga kanter.
So last na trap na lang mga kanter.
Yan.
Papunta tayo doon sa unahan. Yun mga kanter.
Yun.
Last na trap.
Natrap na ito mga kanter. Pajamba pa sana.
Sana madagdagan pa yung alimango natin mga kanter.
Wala.
Wala.
Buklo. Walang laman, oh.
Wala mga kanter.
Hindi man lang nagalaw.
So yun mga kanter.
Yun.
Tapos na tayo magpandaw.
Uwi na kami.
Yun mga kanter. Tapos na pala kami magpandaw ng mga trap na tinaan namin kahapon. So ito pala yung huli natin mga kanter.
Halos nakajackpot din tayo.
Yun oh, sulit din yung pagod natin mga kanter kahit malayo.
Sulit na sulit. Yan, oh.
Tapos ito yung mga malalaki mga kanter.
Tatlong malalaki.
Yun. Bali 13 yung piraso mga kanter. 13.
Ayos na ayos.
So yun. So pauwi na kami mga kanter. So unang-una po nagpapasalamat kami sa Panginoon at binigyan tayo ng biyaya.
Yun.
Yun.
Thank you Lord.
Sa mga silent viewers natin dyan, maraming salamat po. At sa mga laging nanonood ng video natin, maraming salamat po. At kung bago ka pa lang po sa aming channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like. At pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video na aming ina-upload. So yun mga kanter, maraming salamat po. Ingat po kayo lagi.
So yun, kita-kita ulit tayo sa susunod na video mga kanter. So yun, maraming salamat at God bless po.